Yun, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kahamog. Nandito na naman tayo sa ating hanap buhay. At paki-share po ng ating video at paki-subscribe na rin. So, ayan. Medyo makulimlim simula kahapon pa. At kahapon nga pala, hindi po kami nagtinda gawa ng malakas ang ulan dahil sa Bagyong Tinyo. Ingat po ang lahat, lalong-lalo na po sa mga probinsya namin. Probinsya ng Romblon, mga kababayan ko dyan, mag-ingat po kayo. So, ayan, medyo humina kasi ang ulan kaninang madaling araw. At ayun, nakapagpamili tayo. At ito, samahan niyo ako, titinda tayo. Yan, para kumita tayo kahit na ulan. Sige, tuloy lang ang ating hanap buhay, mga kahamog. Oh, grabe, kulimlim. Mula pa kahapon po yan. At mabuti naman sa awa ng Diyos kaninang umaga at medyo humina po ang ulan. At yun, nakapagpamili po tayo ng ating paninda. Ganon din po yung sa kabila dun sa ano, kabilang tindahan doon sa may manukan po, sa kaisdaan. Nakapagpamili na rin po kami doon. At yun. Yun, sa muli, lahat, ingat po dahil po dito sa Bagyong Tinyo na to. Okay lang sana kung ganito lang na walang hangin. Kahit na maulan, okay lang po. Kaya po sa dyan, sa Romblon, eh, medyo malakas-lakas po yata ang tumama dyan. Mag-ingat po kayo, napakadilim po ng ating kalangitan, no? Ayan. Kaya wala po masyadong namimili ngayon. So yun, mga kahamog, at mag-ingat po tayong lahat. At hanggang dito na lang po, pakisuportahan na lang po si Kahamog. Maraming salamat sa inyo sa nagtitiwala sa akin. Yan, ipagpatuloy po natin lahat ang ating ginagawa na to para makatulong din ho ako sa mga nangangailangan. Ayun, maraming salamat and God bless po. God bless.